Kahulugan ng nalalagas na ngipin sa panaginip. Ang panaginip ng pagbagsak ng mga ngipin ay kumakatawan sa takot sa hinaharap. Sinasagisag din nito ang iyong pagkabalisa sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Ang pagpaplano ng buhay ay mabuti, ngunit kung minsan ay mas mahusay na hayaan ang mga bagay na maging maayos. Ang isang ngiti ay isa sa mga pinakatanyag na katangian ng sinuman. Nag-aambag ito sa pagpapahalaga sa sarili, pagsisimula ng isang relasyon sa pag-ibig at kumakatawan din sa isang uri ng kabaitan araw-araw. Sinasabi ng mga tao na ang isang ngiti ay maaaring magbago ng araw ng isang tao at iyon ay totoo. Mula sa pinakamaagang pagkabata, ang mga ngipin ay isang tanda ng paglaki ng tao. Kapag ang mga gilagid ng sanggol ay walang laman at pagkatapos ay pagngingipin, ito ay nagpapahiwatig ng panahon ng paglipat. Ito ang sandali kung kailan ipinagdiriwang ng mga magulang ang kapanahunan ng kanilang anak. Ang pagbibinata ay minarkahan ng pagsilang ng karunungan na hindi palaging isang walang sakit na proseso. Sa pagtanda ay natutukoy sa pamamagitan ng pagsisimula ng mga problema sa ngipin at katandaan na nailalarawan sa kahinaan ng ngipin at pagkawala ng ngipin. Ang siklo ng tao ay nagsisimula sa bibig. Sa pamamagitan ng mga ngipin, ang mga tao ay maaari magsabi ng isang paglalakbay sa buhay. Kaya't natural lamang na ang ilang mga kahulugan ng panaginip ay nagsasangkot ng mga maluwag na ngipin. Ang mga panaginip tungkol sa kawalan ng ngipin ay karaniwan na uugnay sa kawalan ng kapanatagan at ang pangangailangan magbago. Depende sa mga detalye na mayroon ang bawat nananaginip. Mayroon ng kamalayan sa mga sumusunod na interpretasyon at gamitin ang mga ito bilang panimulang punto para sa pagtatapos ng iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong mga ngipin na nalalagas. Ang panaginip ng iyong mga ngipin na nalalagas ay maaaring magpahiwatig ng pagkabalisa tungkol sa hinaharap. Ang pagpaplano ay tama, ngunit ang pagdurusa sa simula ay maaaring maging labis. Mag-ingat sa mga plano sa iyong buhay at ito ay maaaring makapigil sa iyo sa pagdaan sa mga tamang bagay ngayon. Subukan mahulaan ang lahat ng masasamang bagay na maaaring mangyari sa iyo. Normal na tiyakin na may magagandang bagay na mangyayari. Protektahan ang iyong kalusugan at isip, pati na rin ihanda ang iyong sarili para sa mga hindi inaasahan at masamang panahon. Ang pinakamasiglang tao ay hindi lamang ang mga nakakahanap na magandang panahon at kapayapaan. Ngunit ang mga nagtagumpay ay hindi nataranta sa mga mahihirap na panahon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may bitak ang ngipin. Kung sa panaginip na iyon ang iyong mga ngipin ay biglang nalaglag o pumutok, ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaranas ng isang sandali ng emosyonal na hina. Walang saysay na magpanggap na aktibo sa lahat ng oras, kaya't higit na kapaki-pakinabang na magkaroon ng isang mapanimdim na sandali upang malaman kung nasaan ang mga kahinaan at ayusin ang mga ito, maging iyong sariling Panginoon. Maglaan ng oras upang palakasin ang iyong sarili bago subukang tumulong sa iba. Naaalala mo ba ang mga alituntunin sa kaligtasan ng sasakyan panghihimpapawid? Kung may nangyaring aksidente, ilagay muna ang iyong oxygen mask bago subukan tumulong sa iba. Ang isang marupok na tao ay hindi malulutas ang mga problema ng sinuman bago palakasin ang kanyang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ngipin na nalaglag sa sahig. Maaari kang magdusa mula sa isang hindi matatag na relasyon, pag-ibig man, pamilya o pagkakaibigan. Natatakot kang may naalis sa buhay mo at nagdudulot iyon ng pagkabalisa. Ang mga panaginip ng pagbagsak ng mga ngipin ay nagmamarka ng nakikitang kahungkagan. Dapat ay mahusay mong matukoy ang mga posibleng kahinaan sa iyong relasyon upang maging malusog ang mga ito. Hindi komportable na laging mamuhay sa takot na ang isang tao ay umalis, kaya pag-isipang mabuti ang mga aksyon na ginawa mo at pinahihintulutan ka ng iba na gawin ito kasama mo. Tinatrato ka nila ayon sa pinapayagan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ngipin ay nahulog sa mga kamay. Ang panaginip ng pagbagsak ng mga ngipin sa kamay ay kumakatawan sa pag-renew at bagong pagdating. Ang mga bata ay madalas na humahawak ng mga ngipin sa kanilang mga kamay kapag ang kanilang mga ngipin ay nalaglag at upang ipakita sa mga tao, ang larawang ipinakita dito ay muling pagsilang. Ito ay hindi pagluluksa, ngunit isang panahon ng paglipat. Ang pagbabago ay batas ng buhay, kaya dapat marunong kang maghanda. Hanapin ang kalmado na kailangan mo upang matugunan ang mga potensyal na hamon na darating, ngunit huwag tumakbo. Napakahalagang malaman kung paano haharapin ang ilang mga pagkalugi upang maging isang may sapat na gulang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lahat ng iyong mga ngipin na natanggal. Kung ang lahat ng iyong ngipin ay malaglag at mukhang walang ngipin, oras na upang muling pag-isipan ang iyong buhay at relasyon.
Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong mga insecurities tungkol sa mga tao sa paligid mo sa pangkalahatan. Kung talagang nag-iisa ka, maaaring kailanganin mong pag-isipang muli ang iyong diskarte sa mundo. Masyado kang umaasa sa mga taong nakapaligid sa iyo para walang makatugon sa inaasahan mo. Tandaan na ang mga tao ay may kani-kanyang mga problema at kanilang sariling buhay. Kaya tandaan na kailangan mong maging mas malaya. Kailangan mong magkaroon ng mas malusog na relasyon. Ito ay hindi pangkaraniwan na maging isang taong nagrereklamo sa lahat ng bagay, pananagutan para sa iyong kaligayahan at lumikha ng mas magaang na gawain para sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa walang ngipin at lumaki muli. Ang panaginip na ito ay isang senyales ng iyong buhay ay nangangailangan ng kadyat na pagbabago. Huwag matakot sa layunin nito dahil darating ang bagong simula. Ito ay isang aral na nais iparating ng iyong subconscious. Maaaring ito ay parang katapusan ng isang lagusan, isang pahinga sa isang relasyon o isang tanggalan sa trabaho. Ngunit ang magagandang bagay ay maaaring mangyari sa ibang pagkakataon. Huwag matakot sa mga pagkakamali, lalo na kung ang sitwasyon ay hindi komportable. Hindi ka puno na may mga ugat sa lupa. Panahon na rin para isipin ang tunay na kapangyarihan na mayroon ka para baguhin ang iyong realidad. Mag-isip muli tungkol sa pagkuha ng panganib. Kahit na dumating ang kabiguan, may panganib din na magtagumpay. Kung hindi ka nanganganib na lumaban para sa mas mahusay na mga bagay, kailangan mong tanggapin ang anumang dumating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ngipin na nalaglag na may dugo. May kaugnayan ng dugo sa mga bukas na sugat, kaya ang panaginip ng pagbagsak at pagdurugo ng mga ngipin ay nangangailangan ng higit na pansin. Ang ilang kamakailang mga pinsala ay nangangailangan ng iyong pansin upang gumaling. Ang isang kinakailangang proseso upang ang sugat ay hindi mahawahan, kaya hindi ka magpanggap na ang sugat ay hindi umiiral dahil ang panganib ng bacterial attack ay malaki. Kung may nanakit sa iyo, walang saysay na magpanggap na walang nangyari. Maglaan ng oras para sa mga bagay na darating at huwag subukang antalahin ang dapat gawin. Ang pagdurugo ng mga ngipin ay nagpapakita ng sakit at pagkawala. Ito ay may likas na bagay sa buhay ng tao. Kahit hindi komportable, mararamdaman mo pa rin. Ang proseso ng personal na pagkahinog ay dumadaan sa isang mahaba at hindi maayos na paglipat.